Mga ka-sports, grabe ang mga balita ngayon. Power ranking ng FIBA qualifiers lumabas na po at dito makikita kung gaano kalaki ang epekto ng pagbabalik ni Kai Sotto sa Gilas Pilipinas. At hindi lang yan, may lumalabas na posibleng Final 12 from Gilas source at dito nagkakagulo ang fans kasi may mga nagulat sa lineup. Plus, may nagsasabi ngayon na kaya daw talunin ng Guam ang Gilas. Totoo ba ito? At ito ang pinakamainit, posible na ito na daw ang magiging last game ni Japeth Aguilar sa national team. Kaya tapusin mo ang video nito dahil solid po ang mga detalye. Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan ng follow at pasubscribe na din. Tara, simulan na natin. Lumalabas na ang latest FIBA Power Rankings at kahit hindi pa kumpleto ang Gilas, nasa taas pa rin tayo kumpara sa ibang teams. Pero ang pinaka-highlight dito ay si Kaijo or si Kai Sotto dahil massive factor. Sa ranking notes, malinaw ng Pilipinas ay mas mataas ang projection kapag si Kai ay active at healthy. Kaya kahit matagal siyang nawala, ang pagbabalik niya sa January ay nagbibigay ng malaking boost sa overall strength ng ating national team na Gilas Pilipinas. Meaning, kung may Kai Sotto, iba ang depensa sa rim protection at offensive spacing ng ating national team. So mga ka-sports, ayon sa internal Gilas source na lumalabas online, ito raw ang posibleng Final 12 na tinitignan para sa window. Si Justin Brownlee, June Mar Fajardo, CJ Perez, Scottie Thompson, Dwight Ramos, Chris Newsome, Jamie Malonzo, Kevin Quiambao, Rhenz Abando, Japeth Aguilar, Carl Tamayo or Bennie Boatwright at QMB. Hindi pa final ito pero ito yung pinaka-working list na hawak daw ni Coach Tim kaya pinag-uusapan na. At kung mapapansin natin, dito na pumapasok ang issue. May ilang players na injured, may mga nawawala sa practice at may big man na kulang pa rin. So ang tanong ngayon, kaya bang talunin ng Guam ang Gilas? Ito po ang mainit ngayon. May ilang analyst ng Guam ang nagsasabing this is the best Guam roster ever. May mga Phil-Am sa lineup nila, may shooters daw, may system at mas matagal silang nag-training kumpara sa atin. Kaya ang tanong, kaya ba nilang talunin ang Gilas? Ang sagot, pwede, pero maliit daw ang tsansa. So ngayon mga ka-sports, bakit? Simple lang, may tatlong rason. Una, wala silang sagot sa size ni na June Mar at Japeth. Pangalawa, wala silang naturalized player na kasing impact ni Brownlee. Pangtatlo, at kahit hindi pa full strength ang Gilas ngayon, mataas pa rin ang talent level ng ating national team. Pero tandaan mga ka-sports, kung magiging complacent ang Gilas, pwede tayong talunin, pwede tayong gulatin. Ito rin ang dahilan kaya ayaw ni Coach Tim ng overconfidence. Sa ranking analysis, malinaw ng Philippines ay bumaba sa power ranking kapag wala si Kai. Kaya kahit hindi pa siya sasala ngayon sa window, ramdam ng ibang bansa ang impact niya dahil nga isa siyang certified shot blocker, may taas na 7'3" mobility at nagiging anchor siya ng Gilas sa future tournaments. Kaya malaking news talaga ang pagbabalik niya by January. So ito na ang malungkot pero realidad na balita. Ayon sa mga sports insiders, posibleng ito na ang huling paglalaro ni Japeth Aguilar para sa ating national team na Gilas Pilipinas. At kung totoo man, ito ang huling pagkakataon nating makita Ang isa sa pinakamahabang nag-serve sa ating national team since 2011. Imagine niyo ha, from 2011 to 2025, halos 14 years siyang nagbigay ng serbisyo para sa ating inang bayan. Dahil dyan, napakadami siyang na-contribute. Una, isang certified rim protection. Pangalawa, ang kanyang athleticism. Pangatlo, ang kanyang mga clutch dunks. At panghuli, ang kanyang veteran leadership. Kung last dance na niya, malaking sign of respect ang kailangan nating ibigay. So mga ka-sports, kunting recap lang sa ating sinabi ngayon. Power ranking nating national team medyo bumaba. Kai Sotto malaking factor sa future ranking. Pangatlo mga ka-sports, ang ating Final 12 na may lumalabas na working list. Sumunod ang Guam, lumakas daw pero underdog pa rin. At panghuli si Japeth. Emotional moment kung last game na talaga niya. At exciting times for Gilas Pilipinas. Kung gusto mo pa ng daily Gilas updates, huwag kalimutang mag-like, comment at subscribe. Sali mo na din ang share dahil araw-araw may bago tayong balita tungkol sa ating Gilas Pilipinas. So Gilas Pilipinas, laban, puso. So paano? Ingat po kayo.